Los Angeles Lakers nagbago na ng starting five at twenty eighteen Lebron James posible ulit makita bukas laban sa Wolves. Pero bago yan, para nga sa inyong kaalaman, pagkatapos nga na matalo ng Lakers kontra sa Timberwolves, nagkaroon sila ng dalawang araw na pahinga bago ang Game two. Dahil dito, nagkaroon ang Lakers ng sapat na panahon para gumawa ng maayos na game plan at ilang mga adjustment. Isa sa mga pangunahing dapat tutukan ay ang depensa at rebounding, lalo na't dito sila na outplayed ng Wolves noong nakaraang laro. Ayon sa mga analyst at fans, isa sa mga dapat gawin ni Coach J J Redick ay ang pagbabago sa kanilang starting lineup. Marami ang nagsasabi na dapat pansamantalang ibalik sa bench si Austin Reaves at ipalit si Jared Vanderbilt. Makikita naman na madalas pinupuntirya ng Timberwolves si Reaves sa opensa at nahihirapan siyang depensahan ang mga key players ng kalaban. Isa pa, kailangang magkaroon ng mas balanse sa starting five ng Lakers. Kung gagamitin si Vanderbilt o kaya si Dorian Finney-Smith sa simula, mas malaki ang maitutulong nila kina LeBron at Luka sa aspeto ng depensa at rebounding. May mungkahi rin na mas magiging epektibo si Reaves kung magiging sixth man siya ng koponan. Sa ganitong setup, maaari niyang pangunahan ang opensa kapag wala sa court si Luka Doncic. Makakatulong din ito para buhayin ang bench unit ng Lakers na sa ngayon ay isa sa mga kahinaan nila. Kailangan nilang mas malalim na rotation upang makasabay sa intensity ng Timberwolves. Bukod dito, dapat bigyan ng playing time sina Jaxson Hayes at Alex Len. Sa pamamagitan ng kanilang presence sa loob, mas mapapalakas ang depensa sa paint. Ito ay mahalaga upang malimitahan ang pagdomina ng Wolves sa ilalim ng ring, lalo na sa offensive rebounding at inside scoring. At ang huli, isang mahalagang adjustment ay ang paggamit kay Dalton Knecht. Kailangan ng Lakers ng maasahang shooter lalo na kapag hindi umaarangkada ang kanilang mga star. Sa isang playoff series na malaki ang pressure, bawat puntos ay mahalaga. Kaya dapat ay subukan ni Coach Redick na bigyan ng pagkakataon si Knecht na patunayan ang kanyang galing sa labas. Kung maisasakatuparan ang mga ito, mas malaki ang tsansa ng Lakers na makabawi sa Game two. Samantala, matapos ang hindi inaasahang pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kamay ng sixth seed na Minnesota Timberwolves sa Game one ng kanilang first round playoff matchup, maraming tanong ang lumutang tungkol sa kahandaan ng koponan. Sa post-game interview, inamin mismo ni Lebron James na minsan ay kailangan ng isang quarter, dalawang quarter o kahit isang buong laro para muling masanay sa intensity ng playoff basketball. Sa kanyang pahayag, malinaw na inaamin ni LeBron na nag-a-adjust pa sila bilang team. Ngayon nga raw ay alam na nila kung gaano kapisikal at kaagresibo ang laro ng Timberwolves at mas handa na silang harapin ito sa Game two. Sa madaling sabi, tuloy ang pag-aayos, tuloy ang pag-aaral. Ito ang essence ng playoffs. Parehas na team ay nagtutulungan at nag-a-adjust, panalo man o talo. Pero hindi maikakaila na mas malaki ang kailangang ayusin ng Lakers. Sa Game one, naging one-sided ang laban. Halatang hindi nila nasabayan ang bilis at pisikalidad ng Minnesota. Pero ayon sa mga analyst, asahan na daw ang ibang LeBron sa susunod na laro. Baka nga raw ay masilayan muli ang playoff mode LeBron na nakita noong two thousand eighteen. Bukod kay LeBron, inaasahan ding babawi si Luka Doncic sa kanyang personal na banggaan kay Anthony Edwards. Matatanda ang nagyabang si Edwards sa harap mismo ni Luka na ayon sa ilang analyst ay posibleng magbalik ng Booker treatment, kung saan pinatahimik ni Luka si Devin Booker sa isang epic playoff performance matapos siyang i-trash talk.